Para naman ano, ayan po, may salamin na din. Simple lang, oh, pero pwede na. Ayan, bago. <laughs> Ay, ito papalitan din yan. Mayroon. Ayun. Oh, ito po yung maglalabas ng mainit na ano dito. Okay na to. Di ba? Oh. Magnet. <laughs> Ito. Pwede pa lang ito pa yung lechon.
Parang American size.
Ayan, oh.
Kasi yung small malaki.
Ito, oo nga. Ayan, ito, ano to?
Small.
Small pa lang yan.
Oo.
Alo.
Kaya sabi ko, extra small lang ako.
Oo. So, ayan po ang ating t-shirt. 5. Ayan na, isang magandang buhay mga farmer. Last day of preparation ngayong araw. Akyat tayo. Galing ko lang ng palengke. <laughs> Palengke again. <laughs> Di ayan, kinuha ko na yung ano at bumili na rin pala ako ng mga siling panigang kasi oh, patapos na to. Pagka nagbunga na yon, papalitan na natin to. Pero pataniman ko uli ng ganyan uli mga farmer. Kasi galing ha. So yun lang, kailangan talaga natin ng tao. Kagaya nga ng sabi ko dati, kailangan ng magtitingin dyan. Ngayon kung tatanim ka dyan, iiwan mo, walang mangyayari. So at least si Kongkong, natulungan natin, nakapagbigay tayo ng isang trabaho dito. At the same time, eh napapaganda yung mga tanim. Ito kaya palipat ko. Mamamatayan dyan. Anay ang ilalim na yan. Dapat malagyan ng lason. So ayun po, last day, hindi ko na alam kung ano pa ba yung mga kulang. Pero marami po ang pupunta. Ayan, maraming salamat sa mga suporta po ninyo. Nakakataba ng puso po. Ang daming nag-comment doon sa pinost ni Bebe, actually ang nag-edit nun eh. Yung short clip doon sa ating FB page. So ayan, maraming salamat. Expected bukas, marami po ang pupunta. At ayun, nakapagluto na rin po ako ng chili paste para bukas. Ay, sana umabot tayo. Ayan, nakakuha na rin tayo ng pagkain ng dalawang baka natin. Hindi naman natin kinakalimutan. Kinakain daw, sabi ni Rambo. Kahapon, nakapag ano na tayo ng CCTV. Tapos ayan, may exhaust na tayo sa kusina. Yung ating toilet. Ay, Tikas, pahinga na naman to. Ah, pang ano yan? Pang palay. Doon yan sa baba. Anong problema?
Yung bubuhos akong tubig kuya, tignan mo, dinala doon sa ano, motor.
Alin?
Yung alo.
Ha?
Nasa ilalim ng ano.
Ah, talagang ano, no, inaasar ka. <laughs> Ayun. Ano kulang na lang tangke, John? Tataw, kulang tayo, no? Ano nga ako, mag-inquire tayo. Ayan, ito, labas na to doon. Ito yung mga ano, lutuan. So ayan si Tita Leonie nagtatanong. Wala daw pinto. Meron po, kaya lang, anong usapan niyo, Sal?
Ano po kuya?
Kailan daw darating yung pinto?
Wala po ako nun.
Hindi nasabi ni Papa Yam na pwedeng i-rush, ano?
Oo nga po eh.
Pati yun dito, oh. Oh.
Yung sliding daw kuya.
Oh, yung sliding dyan. Pero makaka-operate naman tayo. Pero mas maganda sana kung meron. Okay na tayo. Ayan. Oh. Shout out sa <laughs> ano? <laughs> Huwag na. <laughs> Ayan, puan. Lobo, wala pa tayong lobo. <laughs> Busy tayo bukas, ha. Yung mga ano nyo, okay na, krok-krokan. Meron na tayo. Oh, magpa 588 pa yata. Eto, June, para saan? Ah, yun dito. Oo nga, lagayan po ng ano. Ng... Yun pala, i-divert natin yung ano, yung outflow. Magbabaha dito pagka ano. Doon natin, oo.
Lalagay tayong PVC.
Doon natin pabagsakin sa...
Dala ko yung PVC dos doon.
Ha? Oo, doon natin pabagsakin yan.
Bago ko simintuan pala.
Ha?
Bago ko simintuan, padadaanin ko lang sa baba.
Oo.
Ito yung PVC.
Tapos yung ano natin, CR, okay na? Uy, silipin natin para at least eh. Yung mga tissue, nakakabit na ba?
Yung lagayan ko ano, nakalagay na.
Ah, meron naman si Bebeng ano. So ayan, kukumplituhin natin para ano. <laughs> Ito yung luma. Na disgrasya pa. Bagay, sira na rin naman nga, sabi ko. Oo. So ayan. Para naman ano, ayan po, may salamin na din. Ah, simple lang. Oh, pero pwede na. Ayan, bago. <laughs> Ito, papalitan din yan. Mayroon ng bago nasa baba. Meron na din po sa baba na tabo tsaka ano. Pero may flash naman po yan, mga farmer. Ayan, malinis na malinis na. Oh, tissue. So, Okay. Ilaw. Sabon, meron naman. Yan, finishing touches. Okay na. Ay, ito na pala, yung tabo. Ayan ah. Dala na ni Bebe. Ah, tsaka timba. Tapos mamaya, ako'y mamimili ng mga kulang pang soft drinks. Sabi ko pa naman lunchtime, hay lang, nabitin na naman tayo sa oras. Magluluto sana ako ng paksiw, wala. Hindi talaga. Nandun yung ano, hindi pa naka-chop. Papachop ko sa kanila. Oh. Ito, malamig na yan. Oh, hindi ko na inano kasi sabi ko nga kay Bebe. Oh, at least malamig.
Lakas manghigop ng hangin.
Ha?
Lakas manghigop.
Tingnan nga natin. May exhaust na tayo. Ito yung ano. Galing na ni Rizal sa ano. Ayun. Oh, ito po yung maglalabas ng mainit na ano dito. Oh. Ayan. Okay. Oh, pumre-presko nga. Ayos. Ha? Higop yung mainit, no? Ayos. Kaysa naka-yang-yang lang yan doon sa ano. Oh, at least no, medyo pumresko nga oh. Habang nagluluto ka, nakabukas yan. Ayos. Perfecto. May bukilya ka nang mailalagay dito?
Kulang pa po.
Wala tayong bukilya.
Opo, kulang po yun.
Ayun lang. Kasi baka dumating yung ating CCTV eh.
Ayun kuya, may isa doon. Nakabang.
Doon sa...
CCTV kuya.
Oo, no, maganda meron din isa pa doon. Darating ata ngayon eh, kasi nakita ko nasa Santa Lucia na. Mabilis ang shipping.
Yung dito kuya, tsaka na natin iabang. Pag na-extend yung isang buo dito.
Oo.
Dito na sa kanto yun.
Oh, bali dalawa yung darating eh. Nakapagdilig ka na, Kong?
Doon lang kuya.
Doon lang. Oh.
Doon sa yung gilid doon.
Nakuha mo na lahat. Oo.
Pero dito kuya, dito.
Nagpauna si ano dito kuya, si ate eh.
Oo, okay lang.
Kailangan malinis muna.
Okay lang kahit mamatay na yung lahat ng tanim.
Hello kuya.
<laughs> Ha? Yung oh, linisin kaya yan. Pero magcha-chop ka ng ano, tuturo ko sa'yo yung lulutuin mamaya. Mga karne. Mga lechon na ano, mistaken. Nagkamali yun eh. May mali, may mali. Tapos meron din naman isa, ano ba, dalawang beses ata nagkamali, no?
Ganun talaga. Pero at least, ganun din eh. Kasi magluluto ka din naman ng pang, ano mo, pang umpisa mo, di ba? Mga lechon paksiw at et cetera, et cetera. So, ayun. Ito, yan po ang mangyayari dyan. Simple lang. Simple lang tayo. Itong ano, problema, no? Dapat pala ito, nakikita ng customer na andito ang lechon. Ayan. Saan kaya ang timbangan? Dito ako mag-chop-chop. Pwede naman dito siguro. Andyan yung lechon. Saan ba to? Kita. Ayan siguro. Andito yung timbangan ko. Aro? Pwede na dito siguro. Ayan. Ganyan. Kasi may lechon tray tayo eh. May lechon tray po tayo. Nagpagawa ko ng bago. Pangit na ng luma pala. Dito yung maliit na ano. Maliit lang po yung aking sangkalan na kinuha eh. Tama-tama lang yun. Ayun. Tapos, ang gagawin ko, sabi ko kay Rizal, yung diskarte natin sa chop. Kasi, syempre, lugi naman po yung makakakuha ng puro belly. Kasi napaka ano naman nun, di ba? So, babalansihin natin. Sabi ko, yung pigi, i-ano na din natin. So, kukuha tayo ng konti sa pigi. May belly, may ano. Para pag chinap, balanse yung makukuha ng mga customer. Hindi lang puro belly ang makukuha nila. 'Di ba? May batok din, may ano. Para ma-counting ano, para pag lumabas, pare-parehas. Balansehin natin yan. Hi. Si Dex, anong balita? Nag-message ata si ate mo, sinin lang eh.
Nakausap ata, kuya.
Oh, ano kung anong plano niya. Kami naman po kasi dahil alam niyo naman dito, pag hindi pumasok, di wala, ganun lang. So nasanay kami na pagka wala, di wala. Eh, may problema po yung bata. Kaya sabi ko, hayaan lang muna natin. Papasok naman siguro pag okay na. Eh, inabot na ng isang buwan, ano? Nako.
Oo, kuya.
Eh, pinapakumusta ko naman po sa kanila. Eh, sabi ko, personal na bagay, love life eh. Kaya sabi ko, huwag nating panghimasukan yan dahil hindi natin nararamdaman yung nararamdaman niya. Kaya, ayun. Sabi ko, papasok naman yun pagka ano. Tapos nag-message siya, pumasok. At tinthumbs up ko. Sabi ko, kung ano, papasok na daw siya. Nag-thumbs up ako. Eh, kinabukasan, wala na naman. Oh. <laughs> Message ata si Bebe kung papasok pa ba siya. Kasi syempre, Sabado, inaano na namin yung mga tao kung ilan. Sabi ko nga si Kongkong, mamayang hapon, i-full blast mo na yung dilig mo, Kong, ne. Para bukas po ng ano, makatulong din po siya dito kasi hindi pa namin alam. Kasi marami po talaga ang expected na pupunta. So, ayun. Tingnan natin. Kasi dito, sigurado, tatlo kami, dalawa kami dito mag-ooperate. Hindi pa namin alam kung ano. So, si Rizal muna ang nakikita kong mapagkakaanohan ko din. Aasahan. Tapos dito sa waiter sana si Dexter. Kasi may experience siya sa pag-waiter. So, sa service, o baka si Nelnel na lang muna. Mag lagay-lagay ng kasi ang mangyayari niyan, order taking, bayad, bibigyan ng number, uupo. Gagawin, isi-serve na po sa kanila. So meron tayong pamani bukas. Siyempre opening ano. Habang naghihintay, may kutkot kayo ng mani. <laughs> Nilagang mani. <laughs> So ayun. Okay na yon, di ba? Oh, habang nagkukutkot. Ayun, bilis na lang. Finishing touches. Ayun. Tapos mamaya hapon, checkin natin yung duhat kong parang may nalalaglag na, eh. Ayan, oh. Oh, hagdanan, dali natin doon. Sabay mo na kaya kay Rizal, madadala ba? Sal, masasabay mo ba yung hagdan? Di naman ata gagamitin? Oo, para ma-check natin yung duhat.
Ay, kumain na ako ng duhat.
Ha? May nalaglag.
Kumain na ako ng may mga nalalaglag.
Oh, ibig sabihin may nalalaglag na. Manyaman Lareta. Malaki-laki din.
Wala ko, pare.
Oh. <laughs> Ay. Oh, ayan. Si Dexter daw papasok na. Nahiya lang daw ata. So, di ko naman man kinahihiya natin. Tagal na natin magkakasama. Ayan, okay na pala itong ating ano. May isang grupo baka pwede nila. Gusto nila dito kumain, bebe, no? 15? Pwede na siguro. Dito sila. Yan, Ate Ning. Baka pwede dito yung iyong Tropa Pips. Special. Di pa natin napapagawa yung kubo dito. Pero malay natin, God willing, yung pinapanalangin natin na sana mag-click naman. Actually, itong kainan naman na po na to, hindi lang naman po para sa amin. Ang main purpose po nito is makapag-provide po ng trabaho, 'di ba? Dito sa baryo, eh, ilang pamilya matulungan mo na magkaroon ng trabaho ay malaking bagay. So, ever since naman po kaming mag-asawa, mas gusto namin na trabaho ang maibigay kasi naniniwala kami na sa kasabihan, di ba? Na Magbigay ka ng isda, bukas gutom na naman. Maturuan mong mangisda ang tao at mabubuhay siya ng mas mahaba, 'di ba? Dahil marunong siyang mangisda. So yun po yung aming ano, at the same time, it's parang economy, 'di ba, na umiikot, umiikot. Marami po ang ano. So far nagawa naman po namin sa ilang taon din po, no. Sa tulong po ninyo, syempre, sa tulong ng Panginoon unang-una, pangalawa sa tulong ng mga subscribers na hindi po bumitaw sa amin. So kami rin nakinabang, syempre. Yan, hindi naman namin na itatanggi yan. Pero yun nga, at least may ilang pamilya during pandemic din po ang marami pala ang nabigyan din po natin ng trabaho. Sa ngayon, nandito na po tayo sa end of the line. Tapos na yung <laughs> ating construction. Eh, gusto po sana namin na, alam nyo na, yung business, kasi ang lechon business po is ano naman eh, sabihin na natin na isa sa mga magandang gawing negosyo dahil ang lechon po ay hindi nawawala sa trend. Hindi po siya kagaya ng ibang business na come and go, uso-uso lang. Pero ang business po ng lechon ay, sabi ko nga kay Bebe, alagaan natin. Pwede nang mag-branch, pwede nang ano mo, marami ang options. At the same time, kahit dito lang kung maalagaan natin, marami ang paulit-ulit. Basta yung quality ng produkto eh maalagaan po natin, eh paunlad naman siya. So, yun yung aming adihikain at sabi ko, alagaan natin. Kaya ito, gusto ko po sanang mag-extend dahil nga nakita ko yung opportunity ngayong panahon after pandemic na yung mga tao is nahilig po sa ganitong setup, no? Ayaw na po nila, sabihin hindi naman sa ayaw, kumbaga parang mas gusto po nila, mas marami ang may gusto na yung parang dadayo sila yung ganitong setup, parang may sabihin mo ng liblib na lugar, kakain sila basta ang iyong ino-offer ay masarap naman at masasatisfy sila, babalik sila. Mas gusto po nila yung ganong setup. So, at lalo-lalo na rin, syempre, sa tulong na rin po ng ating mga subscribers na nagustuhan po yung aming lechon. So ayan, maraming salamat po sa inyo. At binabasa ko nga yung comment. Ayan, shoutout pala kay Ate D. Ayan, thank you, thank you Ate D. Maraming salamat sa suporta ninyo. Sina Ate Ning, sina, ang dami po, ang dami pong sumusuporta. May mga nasa Amerika na nag invite pa po ng mga kaibigan. Actually, sila pa yung <laughs> nag-sponsor para lang makasuporta po bukas. So, ayun, minsan naiyak tuloy ako. <laughs> So, ayan, maraming salamat.
<clears throat> So, ayun po, gusto naming may ano din, sana lumago, no? Hindi lang po Saturday, Sunday. Kung ma-extend natin na 5 days a week. So, pahipahinga din 2 araw para din po sa lahat. Eh, yun, malaking amen. Maraming salamat po kung gano'n ang mangyayari. Ay, Sal! Yung ano, yung di pa sinakay ni Kongkong, oh. Ah, balikan mo na lang. Oh, sige. Ayan. <laughs> Ah, ganun ba? Hindi ko nakita. So, ayun po. Eh, sana, no? Kahit 3 lechon lang araw-araw ang maiano natin. Kasi mayroon naman sa Arayat nga. Sabi ko, mag-invite tayo ng vloggers from yung mga Kapampangan vloggers po para ma-promote naman po dito sa Pampanga. So ayan, kayo po ay nandito sa Pampanga, message po kayo, may inquiry sa lechon, pag-usapan natin kung anong pwedeng gawin para makarating po ang lechon sa inyo. About deliveries, ayan, message po kayo at let's make a good deal para naman na yung mga gustong makatikim, eh, let's make a good deal po. Pag-usapan natin para makarating ang lechon sa inyo. So, ayun. Mahangin ngayon. <laughs> Mahangin. Sana po ay maganda. Bagay, maganda naman ang panahon. Ay sobrang init nga eh. Ayan na. Anong oras na? Wala pa ako naluluto, mga ka-farmer. So, ayun. Nandun na si Rizal. Pinapachop ko na. At ako naman ay bumili ng mga soft drinks. At ayan oh. Humabol na yung pintuan natin. Buti naman, ayan. At nag-aalala si Tita Leonie. Sabi niya, wala bang pintuan yan? Hindi ko meron yan, tita. Ayan, nakahabol po. Saktong sakto. Galing naman. Oh, ayan na. Oh, salamin. Ayan na. Okay na. Ayan, oh. Ano kasi pangalan ng store niyo, Tor? Para mapakita naman natin sa vlog, ha?
CNJ, boss.
CNG.
CNJ.
CNJ. Ayan, ano nga pala na, CNJ. Dito lang yan sa San Agustin. Oh. San Agustin Norte, no?
Norte.
Norte. Sa highway lang. Mga taga-Arayat dyan, no? Diyan na kayo magpagawa. Ayan, talagang maganda. Mura pa. <laughs> Ayan, oh. Ganda. Ay, umabol. Salamat naman. Kasi yung kaibigan ko, sabi niya, tol, sukatan mo, papagawa ko yung UPV. Sabi ko, tol, nakakahiya na sa'yo. Ako. Lilibre niya na naman. Sabi ko, hindi, papagawa na lang ako. Ayan. Ayoko nang istorbohin si brother eh.
Malayo pa tayo eh.
Oh, sa Rizal yun. Rizal pa.
Oh, Rizal pa.
Pero 11 or 12, nandito sila, susuporta din. Kakain din. <laughs> Ayos. Wala tayong problema. Ready ready na bukas. Okay na to. Di ba? Oh. Magnet. <laughs> Ito. Pwede palang itinaas. Hindi na nila. Ah, okay. Wala tong lock ah. Walang lock, nako. Bagay, lalagyan na lang ni Bebe ng stick dito. Lock na. <laughs> Wala siyang lock. Pero okay na to. Ayan, ganyan lang siya. Angat-angat. Okay naman. Oh, ganda. Nakahabol. Buti na lang. Iniisip ko pa lang, sabi ko, Bebe, parang hindi ata makakahabol yung ano. Medyo ano nga lang, kasi syempre nasara po ito. Pero maganda nga sana kung medyo mas mataas pa, ano. Pero naandyan na yan. <laughs> Hindi talaga natin mape-perfect. Uy! Ayan na yung dalawang ano natin, gasol. At ako'y magre-refill pala ng, ayan oh, Royal Sprite, mga farmer. Ayan, bago tayo magluto mga farmer, ready na tayo. Oh, soft drinks, Sprite, Sprite, sabi nga ng mga Brasiliano, Sprite. Wala nga lang Hedge Bull. So, ayun. <laughs> Hindi tayo maglalagay nun. Ano, pahirapan ng soft drinks ngayon. Galing nga namang El Nino at summer. Talaga pong yung mga dealer dito sa Arayat hindi na nakakarating yung mga deliveries. Umiiyak, umiiyak na po yung mga ano natin, yung mga kaibigan natin dyan sa bayan. Umiiyak na sila dahil hanggang ngayon daw wala pa ring delivery. So, ayun. Pero tayo ay bababa na dahil tayo magluluto pa. Ayan oh. Okay na. Very good at habol naman mga farmer. Tayo magluluto pa. Ginamit nila yung motor ko. Oh, ayan mga ka-farmer oh. Isang kawa. 7 kilos. Paano ko kaya ito mapapano? Kahit 7,000 man lang sana. <laughs> Ang hirap ano. So, ayan, 7 kilos po ito, puro laman. Ginawa nating paksiw. So, paano natin na ano, bahala na si Bebe kasi ano ata sa ganon. Kasi nakita ko yung ibang nagbebenta ng lechon paksiw per kilo din. So, titingnan ko po sa presyo nila doon sa San Fernando na kung ganon din naman. Tapos sa Yan yung sizzling plate natin. Ayan, pasensya na, medyo madumi. Ayan, malinis na malinis na yan mga farmer. Sinison ko na, napakatagal mag-season. Pero tingnan nyo naman, napaitim ko. Ayan, tapos, yung chili paste, pakita natin. Ayan, bukas may available tayong chili crab. Ito, ewan ko kung kami ang nauna or meron na siguro din. Pero hindi ko pa po, wala pa ako nakikitang ganito na chili paste with crab paste. So ito po ang sinasabi ko sa inyo, masarap talaga ako, garantisado, mapaparami ang kain. Ayan. Magkano daw? Medyo mataas ang costing kaya 200. 200. <laughs> Tapos t-shirt. Ayan na. Nasaan na?
Ay, ito kasi long sleeve.
Ah, ano yan?
Dinry muna natin.
Pang personal ito eh. Pero may ito pala, ayan mga ka-farmer, oh. Ayan, long sleeve. Parang masyado naman mahaba yung ano. Para tayong ano na to ah.
Hindi, ano kasi yan? Hindi naman XL yan.
Pero ang ganda po ng kulay. So pag nakita nyo po, parang sabi ko nga ang ganda ng kulay kasi parang makita mo lang yung combination ng ano, matatandaan mo na. So tapos makita mo pa yung lechon.
Parang American size.
Ayan oh.
Kasi yung small malaki.
Ito, oo nga. Ayan, ito ano to?
Small.
Small pa lang yan.
Oo.
Alo.
Kaya sabi ko, extra small lang ako.
Oo. So ayan po ang ating t-shirt. 500 ba, bebe?
Mm.
Medyo mahal po kasi talaga ito dahil ano bang oh, sublimation po ang ginamit.
Full sublimation.
Kaya medyo ano, pero sabi ko nga, hindi naman po namin habol talaga yung kita rito. Ang habol po namin is maikalat, di ba? So parang ano lang yan, balik puhunan lang po.
Sige.
Ayan. Oh, ayan, ang ingay ng bata. Kita na yung bundok, ayan. So ito po ay ano to, latest picture mo to, no?
Mm.
Halos, oh. So ayan. Ang ganda. So see you tomorrow. At dalawang lechon po ang aming ipapaluto. Tapos kung may pagkukulang, may sablay, pasensya na po talaga dahil unang sabak medyo nangangalawang pa tayo. Pero we will try to improve naman syempre. So ayun, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Ayan, meron na po tayong mug din pala mga ka-farmer. Ayan. Oh. 100. <laughs> Mga maggusto po ng souvenir. Ayan. So, doon lang po to sa tindahan, syempre. Iano natin. I-display. So, sino yung gustong kumuha? 100 pesos. Ayan.